Ah, ngayon, ano naman ang mga tips natin maibibigay ngayon po? Dahil alam na po natin mga pasukan na, eh, meron tayong mga maibibigay na tips sa ating mga estudyante. Sige po. Ah, balik eskwela tips po natin, ano po?
Mm. Ah, alam naman po natin na ah, ang ating pong balik eskwela ay noon pang nakaraang July, August, ano po. Pero ito po, ah, hindi naman po porke patapos na rin po ang ating unang semestre ng pagpasok, is hindi na po natin aalalahanin ng ating mga safety tips, ano. Ah, dapat po ay lagi po nating isapuso't isip ang ating mga paalala ng ating kapulisan. Unang-una po, ang ating para po sa ating mga magulang, makipag-ugnayan at ipaalam sa guro at gwardiya ng paaralan kung sino ang tagasundo ng inyong mga anak. Ah, sa paraan po ito, um, hindi po basta-basta makakaalis ang ating anak hanggat wala pong guardian o kilala na magsusundo. Ano po? Payuhan ang mga estudyante na manatili sa loob ng eskwelahan kung wala pa ang sundo at huwag makipag-usap sa hindi kakakilala. Ah, ito po para po sa ating mga teacher, ah, ma- maaari po maging gabay na sabihin ng ating mga estudyante na doon lang po muna sa kanilang eskwelahan. Ano po? Maging alerto po, lalo-lalo na kung sa daan, hanggat maaari ay huwag maglakad mag-isa at dumaan sa madilim na lugar. Ang kagandahan lang po sa atin dito sa ating probinsya is maaga po ang uwian ng mga estudyante. Hindi po naman inaabot ng gabi maliban na lang kung may mga extracurricular activities tulad ng pagpapractice para sa mga projects. Ano po? Ah, kung hindi sumasakay ng school bus, oh, ah, ano na po ito, ah, sa jeep na lang po, ano po. Kung hindi po sumasakay ng jeep ang estudyante, mas mabuti pong kumuha ng suking nagmamaneho upang maghatid sundo. Ano po? Kung sakaling may problema po tayo sa pagko-commute ng ating estudyante is, kumuha na lang po tayo ng kakilala uh, o maging personal driver, yan, tricycle driver po na maaring tagasundo ng ating mga anak. Ano po? Para sa mga estudyante po, ipaalam sa mga magulang kung may ibang pupuntahan maliban sa paaralan at kung sino ang kasama, pati ang mga paraan upang sila ay makontak. Uh, malaking bagay po ito sa ating mga estudyante sapagkat hindi po mag-aalala ang ating magulang kasi meron po tayong communication. Once na mawalan po ang communication, ay ipag, ipaalam din po natin sa ating mga kakilala o maaring makapagsabi sa ating mga magulang kung halimbawa po walang signal sa lugar na pupuntahan. Ano po? Tandaan po ang ating mga emergency hotlines at alamin ang mga pinakamalapit na police station at ospital sa ating lugar. Ano po? Mayroon po tayong pinopost sa ating official Facebook account ng mga emergency hotlines. Ano po? Para sa mga emergency situation sa ating mga estudyante. Yun lamang po at maraming salamat.
Yan, maraming maraming salamat po. Ano po, Police Corporal Jerome Mascariñas sa inyong balik eskwela safety tips.